Good morning, everyone! Welcome to my vlogs. <laughs> Ang aga-aga, tawa ko ng tawa. <laughs> Tinatawanan ko yung sarili ko, guys. <laughs> Hindi, natatawa lang ako sa aking sarili, guys. Mga guys, mga mahal kong viewers, mga mahal kong followers. <laughs> Natatawa ako sa aking sarili kasi nagdamit ako ng ganito pero yung tiyan ko ang laki. Oh, para akong buntis. <laughs> Para akong buntis. O, di ba? Tingnan niyo, parang buntis si tita. Kahapon kasi, mula kahapon, tapos ngayon, ang dami kong kinakain, <laughs> guys. Walang katapusang kain, di ba? Ganon talaga pag, ano, no, pag meron ka ng hawak, eh, mayat maya ang kain. Tapos panay inom pa ng soft drinks. Ang ginagawa kong, <laughs> ano, para makapagbawas ako, kape. <laughs> Kasi pag umiinom ako ng kape, di ba? Pag marami kong nakain, kumakalam yung sikmura ko, tapos mayat maya, panay ako ng utot ng utot na. Ayan. <laughs> Ayan, guys, alam niyo ba? Bumili ako na ano, dalawang <laughs> sakong bigas. <laughs> Ayan, marami na kaming bigas. <laughs> Dalawang sako. Hanggang ano na siguro ito, kasya na siguro ito. Isang buwan. Dito ko linagay sa kwarto namin. <laughs> Dito ko linagay, di ba? So, ang sakit ng tiyan ko. <laughs> Kape muna tayo, guys. Kape. <laughs> So, sabihin na naman ng mga tandang gurang. <laughs> Enjoy life lang tayo, guys. Enjoy life. Maging masaya lang po tayo, di ba? <laughs>